Hello guys! Welcome to my channel. Kamusta po kayo lahat? Ngayon ay mag-video ulit ako. May sakit ako for how many days? Ngayon may sakit din ang asawa ko. Yan, makita ko lang sa inyo yung laruan ng aking anak na si Kike, yung mga gamit niya na hindi pa nabuksan yung iba, yung iba nabuksan na. Yan, pakita ko sa inyo kung gaano kaswerte ang anak ko. Ayan. Mga laruan niya na hindi pa nabuksan yung iba dyan. Ayan. Ito ay iba-ibang klase ng laruan niya. Ayan. Nabuksan niya na yan. Ang mahal ng laruan na yan. Ayan. Huggy. Ayan, ayan. See? Ayan. Pakita natin isa-isa yung mga laruan ng anak ko na hindi pa nagagamit. Ayan, yung kanya headset. Ito, chess. Ayan, mga regalo sa kanya ng birthday niya. Hindi niya na binuksan. Ayan. Pang-golf. Ayan, mga laruan ni Kike. Hindi ko po ito pinakita para ipagyabang. Okay, ayan. Pakita ko sa inyo kung gaano kalaki si Kike. Mayroon pa kami sungka. Ito po, ayan, train set. Yan po ay binibili o regalo sa kanya ng birthday niya. Ayan, o. Ayan, mga naka-box pa. Hot Wheels, ayan, mga robot. Ayan, inayos ko siya. Ayan, mga, itong laruan na to ay $100 siya binili asawa ko. Hindi niya nabuksan. Ewan ko kaya Kike. Ayan, bola. Ayun o. Ayan, napakarami niya pang laruan na hindi nabuksan. Ngayon, magbe-birthday na naman siya. Ayan. Look. Mga yan, regalo sa kanya. Transformer. Ayan, yung mga regalo sa kanya ng birthday niya. Hindi na nabuksan. Nakatago lang. Ayan. Mga hindi nabuksan ni Kike kung paano laruin. Ayan. Ang benta ko. <laughs> O kaya eh, ewan ko ano gagawin natin. Ito, tinago ko siya. Ito yung bed niya na ito magtago ng gamit. Ayan. Alright. Ayan. How lucky. Anak ko. Ayan. Dati, pinabibili niya yan dati. Yung medyo pa siya. Ngayon, ganyan niya maglaro. Puro tablet na lang si Kike. Ayan. Ayan. Kike bed niya. Hindi niya man tinutulugan. Up and down. Walang natutulog. Doon siya sa akin natutulog ni Kike. Masyadong baby si Kike. Ayan. Okay. Bye-bye for now. Pinakita ko lang po. Bye-bye. Thank you. Please subscribe my YouTube channel and Facebook. Love you. Bye-bye. Take care. Bye.